Ayan guys, good morning, good morning. Gagawa tayo ng bangko na para bangko na kahoy. Ayan, lalagyan natin siya ng paa. Ang gagamitin natin paa dyan ay tubular. 2x4 para matibay siya at kaya niya yung bigat. Kaya niya yung bigat ng nara na yan kasi puro tigas yan. Ayan. Ito yung gagamitin natin na paa niya na 2x4. Natatabas na rin natin. Ayan. Yan ang gagawin. Yan. Apat na piraso yan. Gagawin natin parang payo. Yun yung style niya. Ayan. Ito yung dalawang pang flooring, pang ano niya sa sahig. Yan, dalawa na yan. Ito naman yung tatayo. Apat na yan. Yan. Payo yung gagawin natin na paa niya para dyan sa nara na yan.
Ayan guys, nahasa na natin yung ginagawa natin na paa. Tapos na natin yung hasain. Ayan guys, nabubuo na natin yung payo na paa na para sasalo sa nara kahoy. Ayan. Nabuo na, i-ano na natin, naporma na natin yung payo. Ayan yung bali, ganyan na yung magiging forma niya sa ilalim. Tapos yan yung sasalo niya sa nara. Ayan, na ilagay. Nagawa na rin natin yung isa. Ito na rin yung isa. Nagawa na rin natin. Magpartner na sila. Ayan. Bali ganyan sila. Tapos dito ipalagay ang nara. Nakalubog siya dito. Ayan. Yan guys, ito na yung ginawa natin na upuan. Binolt natin siya dito. Ayan. Napapansin nyo, ayan, binolt natin na 1, 2.5 ang lalim ng ginamit natin na expansion bolt dyan. Ayan. Tatlong 2.5 ang ibinao natin yun dyan na expansion bolt. Yan. Ginawa natin yan. Gayon din dito. Nilagyan natin ng angle bar na siya yung sumasalo ng bigat niya. Tapos binolt din natin siya. Yun. Yun. Tapos yan, pipinturahan na lang siya. Ganoon din dito, same lang yung nangyari dito. Yan, angle bar. Tapos ito, tubular. Ito naman, flat bar lang yan. Pinagbolta natin na yan. Machong macho yung dating niyan. Machong macho ang dating niya. Yan ang finish niya. Pintura na lang ang kulang. Yeah, upuan lang yan na nara. Kanina lang ay ginagawa natin yan. Ngayon buo na siya. Pipinturahan na lang natin yan. Update ko na lang kayo pag napinturahan na.